Ako nga pala si Ninay. Ito ang kwento ko guys. So yan, pumunta kami sa may McKinley Hill. Hinatid ko siya sa trabaho niya guys, sa may B G C. So yun, habang naglalakad ako, naisip ako mag-video para lang makita niyo guys yung itsura ng B G C. Dahil nga wala akong gagawin sa araw na to guys, nag-iisip ako kung kakain muna ako o matutulog ako sa kotse. Ayan, ang oras niyan guys, alas siyete ng umaga. So wala talaga akong magagawa kundi maghanap ng gagawin. E di yun na nga, pumunta ako sa loob ng, uh, Venice ng alas diyes. Ayan, nakikita ko sila ngayon guys, no. Ang ganda-ganda dyan guys. Kung ako sa inyo, puntahan nyo na para makita nyo kung gaano kaganda yung Venice. Oras na yan guys, nag-aantay na lang ako para mag alas dose kasi ang lunch break niya is twelve. So yan, naglakad-lakad ako ng konti. Ayun, umulan na nga guys. Eto na guys, nagkasama na kami. Naghahanap kami dyan ng kaikainan namin. So yun, nakapag-isip na kami. Sa S N R kami umorder, tapos sa food court kami nagstay. Ganda dito guys. Ayan, order ko chicken, sa kanya pizza. So yun, babalik na siya sa work niya guys. Mag-isa na naman ako mag-iikot. Habang umuulan, ayan guys, oh, kikita nyo. Tumutulo rin pala dun yung tubig. Dahil sa ulan. Medyo tumila na nga ang ulan guys. Iniisip ko pupunta na ako sa parking para mag-ayos ako ng gamit ko. Yan. Ang ganda dyan guys, pwede nyo dalawin. Na siya guys sa kanyang trabaho guys. So ako naman, magsi-C R muna ako niyan. Kaya nagpaiwan muna ako. Trabaho niya guys, tatawid lang Venice na agad. Ito, nasa labas na ako guys kasi pupunta na ako sa parking niyan. Ang ganda, diba? Ayun, habang naglalakad ako guys, nag-iisip ako guys kung kakain na naman ako niyan. <laughs> So yan, nakarating na ako sa parking lot guys. Ayun nga, konting oras na lang. Uuwi na kami. So nung nakaalis na kami sa parking guys, ang traffic sa Buendia. Tapos, kahit saan may traffic. Tapos, nagpunta na kami sa R F I D para magpalagay. So, yun nga. Ang ganda pala dito guys. Laging dumadaan yung eroplano. Yan, medyo slow mo lang kasi nagagandahan talaga ako. Hindi ko maalam na mag-i-slow mo yan. So, yun na nga guys, no. Pinanonood ko lang yung eroplano kasi siya, kausap niya yung taga ano, taga R F I D. So, papalagay na kami sa kotse. Guys, kung bakit nagagandahan ako sa mga lumilipad na eroplano.
Tingnan natin kung ilang eroplano dadaan habang nagpapalagay kami ng R F I D. Bakit kaya ganun yung itsura ng eroplano? Parang paangat. Pero papunta na yan sa N A I A. Pababa na yan. Siguro sa pagkakakuha ko lang. Tingnan nyo guys, ang ganda. Ang laki. Mga oras na to guys na may pinipirmahan siya, no? Tapos, yun na nga, pwede na kami makaalis. Kasi uwi na kami ng Cavite. So, yan, may dumaan na may eroplano guys, no? Ang ganda niyan. Hanggang sa natapos na nga guys, no? Nalagyan na kami ng R F I D, saglit lang naman yun. Tapos yun, umuwi na kami ng diretso. Bye!